Makalipas ang ilang sandali, nang makarating na sila sa silid, hiniling ng pangunahing tauhan kay Erwin na palawakin pa ang isang bagay. Napabuntong hininga ito at sinabi na hindi niya iyon magagawa kahit pa siya ay pakiusapan. Malalim ang paghinga ni Bjorn, pawisan na ang kanyang mukha, ngunit pinilit pa rin niyang hilahin pabalik ang kamay ni Erwin. Si Erwin, na napapikit at halos pigilan ang kanyang luha, ay napasigaw dahil sa sakit ng kanyang balikat. Napansin niya na baka tuluyan ng mapunit ang kanyang braso, at sa isip ni Bjorn ay sinabi niyang napakahirap talagang kontrolin ang kanyang lakas. Si Erwin, na may luha sa pisngi, ay nagsabing hindi pa siya kailanman yumuko ng ganoon. Tinanong siya ni Bjorn kung sigurado siya, at nanumpa naman ito sa pangalan ng kanyang ina, pinatutunayan na totoo iyon. Sumang-ayon ang pangunahing tauhan at iminungkahi na magpahinga muna sila. Tumayo si Erwin, inilapat ang kanyang palad sa nanginginig na kamay ni Bjorn at tinanong kung nakaligtas ba siya at kung nandoon pa rin siya. Pinagmasdan siya ng pangunahing tauhan at naisip niya na ang pagtaas ng flexibility ng apat na puntos ay hindi naman gaanong kapansin-pansin sa totoong buhay. Bahagyang nahiya si Erwin at napakunot noo, tinanong kung iniisip ba ni Bjorn na pumunta siya roon para lang suriin ang mga stats. Ipinaliwanag ni Bjorn na bawal gumamit ng mga kasanayan sa lungsod, at sa isip niya ay idinagdag niyang gusto lamang niyang tingnan ang pagkakaiba ng epekto ng essence sa laro at sa totoong buhay. Sinabi ni Erwin na naintindihan niya ang lahat ng may bahid ng pagkainis, ngunit nagpatuloy pa rin sa pag-iisip si Bjorn. Naalala niya na sa larong Dungeon and Stone, kailanman ay hindi nito kinaawaan ang mga manlalaro. Sapat nang tingnan ang window ng mga katangian upang maunawaan iyon, kabilang sa mga posibleng kategorya ang lakas, espiritu, at kakayahan, ang tatlong pangunahing katangian, na may daan-daang iba pang mga katangian sa listahan. Halimbawa, may pagtaas sa endurance na nagpapahintulot sa isang tao na magbuhat ng mabibigat na bagay at makapagdulot ng mas malakas na pisikal na pinsala. Dahil dito, kahit ang mga karakter na may magkatulad na pangunahing katangian ay may kanya-kanyang estilo ng paglalaro. Inisip niya ang dalawang magkaibang manlalaro na may tig limampung puntos sa lakas. Sa isip niya, naalala niyang ginugol niya ang libo-libong oras sa pag-aaral ng lahat ng iyon, ngunit kahit matapos ang siyam na taon ng paglalaro, may mga katangian pa rin siyang hindi nauunawaan. Minura niya sa isip ang mga developer, lalo na nang maalala niya ang epekto ng tinatawag na possession. Pagkatapos ay nakatuon siya kay Erwin, na nakatanggap ng pagtaas sa katangiang iyon kasabay ng essence. Napansin ni Erwin ang kanyang tingin at tila nagulat, bahagyang nahiya, at nagmungkahi na subukan nilang gumawa ng ibang bagay. Hindi yun pinansin ni Bjorn at sa isip ay naalala na ang alam lamang niya tungkol sa nasabing stat ay isa itong mababang antas ng katangian sa punong spirit. Nagtanong siya ng malakas kung nakaramdam ba si Erwin ng anumang pagbabago mula nang bumalik sila mula sa labyrinth. Ipinahiwatig niyang maaaring ito ay obsessive thoughts o kawalan ng kontrol sa sarili. Nilagay ni Erwin ang daliri sa baba at nag-isip, aminadong hindi niya alam kung may ganoon nga. Bigla siyang napasigaw, tila may naalala, at sinabi niyang may kakaiba siyang naramdaman pagdating sa mga cookies. Dati raw ay hindi niya ito gusto, ngunit mula nang bumalik sila, nakakain siya ng napakarami.
Napakunot noo ang pangunahing tauhan at sinabing nauunawaan na niya. Naisip niyang baka nga tumataas ang pagnanais kapag tumataas din ang obsession. Ngayon ay alam na niya kung bakit mahirap mapansin ang epektong iyon sa laro. Naunawaan din niya na posibleng may mga bagong katangiang hindi pa niya alam, kaya't minarapat niyang tandaan iyon sakaling maulit. Ngunit bigla siyang nabaling sa iniisip ng hilahin ni Erwin ang kanyang damit upang makuha ang atensyon niya. Sinabi nitong gusto pa raw niyang subukan ang ilang bagay, ngunit kalaunan ay pumayag din, nag-alok na humiga na lang. Pinatay nila ang kandilang nagbibigay ilaw sa silid, at habang papatulog na, biglang dumilat ng mariin ang mga mata ni Bjorn. Sinabi niya sa sarili na tumigil muna, at naalala na pinagbawalan sila ni Tersa na matulog ng magkasama. Tiningnan niya si Erwin na natutulog na nakasandal ang ulo sa kanya, ngunit naisip niyang wala namang masama dahil marahil ay iba naman ang tinutukoy ni Tersa sa kanyang iniisip. Kinabukasan, habang tinitingnan ni Bjorn ang mga nakuha nilang gamit, tinanong niya kung iyon na ba ang lahat ng kanilang nadala. Napansin niyang marami silang nakolekta. Sinabi ni Erwin na hindi naman sila napaaga ng walang dahilan at tinanong kung balak ba talaga ni Bjorn na ipagbili ang mga iyon. Tumango siya, sinabing ilang bagay lang ang ititira niya para sa sarili. Ngumiti si Erwin ng masigla at nagtanong kung maaari bang sa kanya na lang mapunta ang leather suit. Pumayag si Bjorn, sinabing iyon ang magiging bahagi niya sa nakuha nilang yaman, at masiglang sumang-ayon si Erwin. Maya-maya, nagtungo silang dalawa sa isang tindahang bumibili ng mga gamit. Sinuri ng tindero ang isa sa mga kagamitan at sinabi na bibigyan niya sila ng tatlong daan at limampung libong stones para rito. Sa ibang tindahan naman, may nag-alok ng isandaan at walumpung libong stones para sa mga dala ni Bjorn, at sa isa pang establishmento, inalok sila ng dalawandaan at limampung libong stones kapalit ng backpack na pagmamay-ari ng pangunahing tauhan. Habang nakikipag-usap si Bjorn sa mga nagtitinda, si Erwin naman ay tumitingin-tingin sa paligid ng tindahan na may halatang tuwa at pagkahanga. Pagkatapos nilang maibenta ang lahat ng mga gamit, pinagmasdan ni Bjorn ang mga bag na naglalaman ng kanilang mga kinita at sa isip ay kinalkula niyang umabot ito sa isang milyon apat na raan at limampung libong stones. Si Erwin, na nakatayo sa tabi niya at hawak ang bag ng bahagi niya, ay nagtanong kung totoo bang hindi siya nananaginip. Hindi raw niya maunawaan kung paano sila kumita ng ganoon kalaki, at labis siyang namangha. Nagpatuloy sa pag-iisip si Bjorn, at matapos bawasan ang bahagi ni Erwin, natira sa kanya ang isang milyon at apat na raang libong stones. Hindi pa siya kailanman kumita ng ganoon kalaki sa unang pagsubok pa lamang, kaya't naisip niyang magandang simula iyon. Pagkatapos ay sinabi niyang oras na upang sila ay mag-apply. Napasigaw si Erwin sa pagkagulat, at hindi maunawaan ni Bjorn kung bakit siya nagulat dahil tapos naman na ang lahat ng kailangan nilang gawin. Iminungkahi niyang sabay na silang maglakad papunta sa Central Square kung pareho rin lang naman sila ng pupuntahan. Napapikit si Erwin na tila nadismaya, ngunit pumayag din, aminadong gusto pa sana niyang makasama si Bjorn ng mas matagal.
Nagpatuloy silang maglakad, ngunit bigla silang huminto nang mapansin ang malaking bilang ng mga taong nagtipon sa gitna ng plaza. Napanginig si Erwin, hindi maunawaan kung bakit ganoon karami ang tao, at ipinahiwatig ni Bjorn na marahil ay may sisimulang pagbitay o execution. Isa sa mga kabalyero na nagpapanatili ng kaayusan ang sumigaw, inuutusan ang mga tao na umurong. Sa gitna ng lahat, isang lalaki ang nakaposa sa guillotine. Siya ang nakatakdang patayin at nagsimulang umiyak habang sinusubukang magsalita, ngunit dahil nakabenda ang kanyang bibig, puro malabo at hindi maintindihang tunog lang ang lumalabas. Tiningnan ng pangunahing tauhan ang lalaking iyon, pati na ang iba pang mga taong nakatali sa lupa malapit sa guillotine, lahat sila'y umiiyak. Naunawaan niyang wala naman silang mabibigat na kasalanan. Hindi sila pumatay, ni nanggahasa. Ang tanging kasalanan lamang nila ay hindi sila nakabayad ng buwis. Ipinahayag ng kabalyero na sisimulan na ang pagbitay, at hinayla niya ang lubid na humahawak sa talam. Habang bumabagsak ito, naisip ni Bjorn na ang Rapdonia ay ang huling syudad sa mundo na nawasak ng sumpa ng mangkukulam, at tanging sa labyrinth lamang maaaring kumuha ng mga yaman. Kaya't yaong mga hindi kayang magbayad ng buwis ay kailangang ipabitay upang mabawasan ang mga bibig na kailangang pakainin. Pagbagsak ng guillotine, naputol ang ulo ng lalaki at sumirit ang dugo sa hangin. Agad nagsitakbuhan ang mga tao, bawat isa'y sumisigaw na siya ang mauuna. Sa kani-kanilang kamay ay may hawak silang tinapay at isa-isa nilang isinasawsaw sa dugo na nagkalat sa lupa, sabay kain habang sumisigaw ng paulit-ulit. Napatikip sa bibig si Erwin, takot na takot sa nakita, at natanong kung bakit ginagawa iyon ng mga tao. Ipinaliwanag ni Bjorn na may paniniwalang ang dugo ng pinatay ay nagdadala ng swerte sa pera. Tinanong niya kung magkano ang buwis sa unang taon, at sinagot ni Erwin na pitundaang libong stones para sa mga hindi tao. Kaunti lamang ang pinagkaiba nito sa laro, ngunit halos pareho pa rin. Napakunot noo si Bjorn at nagtanong kung magkano naman sa pangalawang taon. Sagot ni Erwin, walundaang libong stones at may karagdagang komisyon pa para sa palitan. Habang pinagmamasdan pa rin ang karumaldumal na tanawin, napagtanto ni Bjorn na tumutugma ito sa mekanismo ng laro, habang tumatagal, tumataas ang buwis taon-taon. Kaya't imposible ang huminto sa pagsasanay. Naunawaan niya na kung hindi siya makakahanap ng paraan upang makabalik sa mundo niya o maging mas malakas, balang araw ay ang dugo rin niya ang isasawsaw ng mga tao sa tinapay. Nang sandaling iyon, nagpasya siya, kailangan niyang makapag-ipon ng malaking halaga upang hindi siya mag-alala sa hinaharap. Sa isip niya, inalala niya ang iba't ibang lokasyon sa laro, iniisip na kailangan niyang makarating ng hindi bababa sa ika-anim na palapag upang makaiwas sa pagbitay at makaligtas. Makalipas ang ilang sandali, nagtungo siya sa aklatan. Huminto muna siya bago pumasok, napansin niyang malaki ito, hindi katulad ng nasa laro, na noon ay nasa yugto pa lamang ng paggawa.
Habang naglalakad patungo sa mga estan, tinanong niya sa sarili kung bakit tila lahat ng tao ay nakatingin sa kanya. Naisip niyang marahil ay wala pang nakakakita ng isang barbarong mahilig sa mga aklat. Ngunit bigla siyang natigilan nang mapansin ang isang taong nakatulog sa ibabaw ng aklat sa isang mesa. Lumapit siya, at nang kilalanin kung sino ito, lalo siyang napatingin sa mukha ng babae, hindi niya agad maunawaan kung anong ginagawa nito roon. Tinapik niya ito ng marahan sa balikat upang gisingin. Pagmulat ng mga mata ng babae, tumingin ito sa kanya at nagulat. Ikaw ba talaga yan? Tanong nito. Ngumiti si Bjorn at sinabing natutuwa siyang makita itong ligtas. Napasigaw ang babae, natutuwa rin akong makita ka. Dahilan upang mapatingin sa kanila ang ilang taong nagbabasa sa paligid na tila nena sa ingay. Medyo nahiya si Bjorn at, pawisan sa kaba, ay nakiusap na hinaan ni Inar ang boses. Humingi ito ng paumanhin, sabay sabi na hindi nito inakalang makikita niya ang kapatid na barbaro sa loob ng aklatan. Sinubukan pa ni Bjorn na sabihan siyang huwag masyadong maingay, ngunit nang mapagtanto niyang walang saysay, sinabi na lang niyang kalimutan na iyon at tinanong kung anong ginagawa niya roon. Ipinaalala ni Inar na sinabi ni Bjorn noon na kailangan niyang matutong mag-isip bago kumilos, kaya't napagpasyahan nitong palawakin ang kanyang kaalaman. Napangiti si Bjorn, sinabing kapuri-puri iyon, at napansin niyang iba talaga si Inar kumpara sa ibang mga barbaro. Idinagdag naman ni Inar na napagtanto niya habang naglalakbay sa labyrinth na marami pa palang bagay na dapat pag-ingatan, hindi lang mga halimaw. Naisip ni Bjorn na malamang ay marami ring pinagdaanan si Inar. Naalala niya kung paano ang ibang mga barbaro ay puro pagmamalaki lamang sa kanilang mga nagawa. Napabuntong hininga si Inar, na parang sumasang-ayon, at ipinaliwanag na iyon nga ang dahilan kung bakit nais niyang mag-aral. Gayunman, aminado siyang nahihirapan siyang magbasa. Napaisip si Bjorn kung iyon lamang ba talaga ang problema. Tumayo si Inar at inamin na nais din niyang pumunta sa templo upang may magturo sa kanya ng pagbasa at pagsulat. Tinanong ni Bjorn kung pupunta ba siya roon kaagad, at tumango si Inar, sinabing makakalimutin siya kaya mas mabuting gawin na agad iyon. Habang mas nakikilala ni Bjorn ang mga barbaro, lalo niyang naramdaman ang awa para sa kanila. Biglang naalala ni Inar ang isang bagay. Sinabi niyang nangako siya kay Bjorn na babayaran niya ito sa pamamagitan ng tulong kapag nabuhay silang dalawa. Sinabi niyang kung sakaling magkaproblema si Bjorn, puntahan lang siya sa Angry Bull, at gagawin niya ang lahat ng makakaya upang tulungan siya. Sumang-ayon si Bjorn, ngunit sa isip ay nagdasal siyang sana hindi ito makalimot sa pangako nito. Pagkalipas ng ilang araw, habang pinagmamasdan niyang paalis si Inar, naisip niyang baka kakailanganin nga niya ang tulong nito sa hinaharap. Pagkaraan, tumingin siya sa paligid ng aklatan at tinanong ang sarili kung paano niya mahahanap ang aklat na kailangan niya. Napakalawak ng lugar, tila walang katapusan. Habang nagmamasid, napansin niyang may isang dalagang nakaupo sa isang malaking mesa. Nilapitan niya ito, at sa isip ay tinanong kung siya nga ba ang tagapag-ingat ng aklatan.
Paglapit niya, nakita niyang nakayuko ito, nakatulog habang nakapatong ang ulo sa mesa. Linino niya ang kanyang lalamunan upang kunin ang atensyon nito. Nagising ang dalaga, tumangala at tumingin sa kanya, pagod ang mga mata, at mahinang nagtanong kung ano iyon.